Sa kasal? Wala ka pang vow? Libre na yung vow ah. Wala ka ring regalo sa akin ng wedding. Alam niyo ba yon? Wala siyang regalo sa akin ng wedding. Regalo ko sa kanya, kwintas, worth seventy-five thousand pesos at motor. Motor at kwintas. Siya, wala siyang regalo sa akin ng wedding. Yung all expense paid trip to Taiwan, on the spot yon na ginawa ng best friend ko nung nalaman niya na wala sa aking regalo si Patrick. Dahil alam ng best friend ko na masasaktan ako. Kung wala man lang regalo sa akin si Patrick, putang ina, hindi na nga ako materialistic na asawa. Hindi ko kailangan ng pera kasi marami ako noon. Kahit man lang handmade na letter kasi nga words of affirmation yung love language ko. Wala eh. Ginawa ng paraan ng best friend ko para hindi ako mapahiya na wala sa aking regalo yung asawa ko. All expense paid trip to Taiwan. Honeymoon trip to Taiwan na ako pa rin ang gumastos ng lahat. Kapal ng mukha mo. Tarantado ka. Binigyan kita ng chance na aminin sa akin ng lahat kahapon. Hindi ka pa rin talaga umamin. Nuknukan ka talaga ng sinungaling. Thanks, G. Sobrang lakas ko sa Panginoon talaga.